Sa episode na ito ay uh, sama-sama nating talakayin ang mahalagang usapin patungkol sa positioning ng mga insecticides sa paglaban sa cecidfly o kurikong. Sa mapagpalang araw mga minamahal namin ka-farmers, ito muli ang Farmer's Choice Agri. Sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Ako nga pala si John Mark Demetilio, isang magsasaka, sumasaludo sa magsasakang Pilipino. Alam nyo ba na ang cecidfly o ang kurikong, buti o kuri ay isa sa mga pangunahing hadlang sa produksyon ng ating mangga na maaring sumira ng seventy percent hanggang one hundred percent na kita ng mga ka-farmers natin sa pagmamangga. During thirty-two to thirty-five dafi or days after flower in induction ay nagiging breeding ground ng cecidfly ang mga butil. Ang inahin ng cecidfly ay naglalagak ng napakaliit na itlog na nagiging larva at pumapasok sa loob ng bunga at kumakain ng laman. Ang kulay dilaw na uod o maggot ay may sukat lamang na one to two millimeter at kung ma-develop or at kung ma-develop na ang larva, lalabas ito sa bunga at nag-iiwan ng parang maliit na galls na parang kurikong. Ang panahon ng pag-atake ay mula sa fruit setting hanggang fruit development. Yan ay nasa thirty-two dafi hanggang sixty dafi. Ang mga inahin ay aktibo tuwing dapit hapon hanggang takip silim. Kung ganito na ang mukha ng uh, mangga during forty-five dafi, we have a fifty fifty percent na mag-survive. So, ano ba ang narapat na aksyon mga ka-farmers? Una, ang pagiging maagap ay mahalaga. Dapat nating tiyakin na walang makapagpuslit ng mga itlog ng cecidfly sa mga bunga at ma-eliminate na sila sa thirty-two hanggang thirty-five dafi bago pa man dumami, dahil napakabilis dumami ng cecidfly in just short period of time. Pangalawa, siguraduhin nakapagposisyon na ng mga insecticides na dapat gamitin habang hindi pa nakapangitlog ang mga cecidfly. Prevention is better than cure pa rin mga ka-farmers. Gayunpaman, always natin gawin ito na may karampatang pag-ingat upang safe ang mga butil ng ating mga mangga at safe din sa ating kalusugan. Pangatlo, sa panahon na ito ay dapat mas short period of time ang interval ng pag-apply ng mga insecticides at iba-iba ang mga mode of action. Mas maganda kung tatlo hanggang apat na araw ang interval ng pag-spray Kung titingnan natin ang life cycle ng cecidfly ay nasa eight to ten days lamang. Ganun kabilis dumami. Ibig sabihin, kung ang isang inahin ay maglagak ng one hundred eggs in thirty-two dafi, after seventy-five dafi, magiging one million na ito na mga inahin.
Na ini.
Imagine, ganun kabilis ang infestation. So ano-ano ba ang mga protocol o insecticide positioning natin, lalo na sa thirty-two dafi hanggang thirty-six dafi, at kailan, kailan ito i-apply mga ka-farmers? Narito ang aking ginagamit sa first hugas at second hugas. In thirty-two dafi hanggang thirty-three dafi, sa first hugas natin, gumamit ako ng Minecto Star sixty W G na may A I or active ingredients na pymetrozine o cyantraniliprole. Of course, may dual mode of action na belong sa group twenty-eight plus nine B. Combination with the Pennant fifty A C na napakahusay sa cecidfly sa pamamagitan ng contact, systemic, and, and stomach action. Ito ay may active ingredients na Pentoate na belong to group one B at sinasamahan ko na rin ng Trip Shield na pangkontrol sa thrips. And then after three to four days, thirty-five to thirty-six dafi or second hugas para tuluyang ma-eliminate ang mga cecidfly at, at hindi makapaglagak ng itlog, gumamit kami ng may active ingredients na clothianidin which is belong to group four A mode of action na isang cecidfly specialist. Pwedeng gamitin itong gold, black diamond, or jade. In combination with active ingredients na delta cypermethrin na belong sa group three A mode of action. Merong available sa Farmer's Choice na disease or too fast. Just choose only one dahil magkapareha lamang sila ng active ingredients. Plus, uh, Kilter na panlaban sa thrips at uod. Ito ay may active ingredients na profenofos na belong sa group one B na may translaminar effect na kahit nakatago ang insekto ay patay pa rin sa Kilter. Ang mga katulad ni Kilter na meron sa Farmer's Choice o Farmer's Choice Agri ay itong Silicon, Secured at Ultracon. Dahil ang mga inahin ay aktibo sa panahon na dapit hapon, I suggest na ang timing ng pag-spray ay from four P M to six P M para walang kawala ang mga inahin ng mga ito. Ang goal natin ay upang hindi makapaglagak ng itlog ang mga cecidfly para walang infestation ng kurikong at masigurado ang ani at kita. So with that, maraming salamat at sana ay nakatulong ito sa inyong ka-farmers. Please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang mga kaalaman katulad nito. Paki-like and follow na rin ang ating Facebook page, Farmer's Choice Agri. Hanggang sa susunod na episode, Farmers, happy farming!